Sa Sid Marketing Incorporated. Bueno, mga kasama, mga higala, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Bunel. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kaigalaan, ang atong magtatampo si Bunel.
Usahay ba makaingon kita nga musungog yun na itong panahon nga bisan unsaon na itong pagpaningkamot muli kay gyud kanato ang kahigayunan. Pero kini akong problema, amot og sungog baka ni sa kahigayunan, umugna lang yun sa kong asawa. Pero aron inyo yung masabta, no, aron masabta ninyo akong sugilanon by Idar, nga sige Ma'am Bibi, sige mo paminaw og si Bikay ha, pa aron masabtan gyud ninyo ha. Inaniyon ako pagsugod ang tanan. Ay, dong do, kanta-kanta ta dong. Samtawa pa diri ako asawa.
Hindi, isong mo sa mo.
Kape, kape ka, kape.
Sa
Dabay pinaka kaping bata pa nga kaya kay ipaglaban inom diri. Sid Panyawan Coffee Mix dali. No?
Ikaw ni ko kapin Panyawan kini.
Kanta sa tayo. Tara, agi adam na nako imong kape. Kanta ta katong layong bukid kay murag gimingaw ko atong tahan ha.
Magkuto ka tapi kasi mo.
Og di gali ko kasago supay ha.
Supayan.
Larga. Dito sa layong bukid, may payag kami nga gamay. Kaming nagpuyo dito, si Daddy lang ug si Mami. Ang among trabaho, manguha lang og bagakay. Gamon og nigo, gamon og nigo, pabaylo ag humay. Among gitanom-tanom, saging ug mga banana. Kami nagpuyo dito ay pobre lagi kaayo. Ang among kalipay, awit lang sa mga siloy. O ginuyugan, o ginuyugan sa mga unggoy. Sa mata Domingo, bulugsong kami musimba. Magampo sa Ginoo nga hatagan og auto. Unya pagkahuman sa tsinggihan kami mamahaw. Ang dala namong kamuting kahoy, pabaylo ang mga balanghoy. Bukid na nganaw kanaw, sayo namong tungason. Aron dili hiabtan sa pagsalop sa adlaw. Mao kini matuod kinabuhing bukid nun. Tumang kakabos among giantos bisag timawa nagkogao. Oh, Okay, salamat kayo.
Huh?
Ah, thank you, thank you, thank you.
Dong, nas pare Timoy, ngita nimo. Timoy langita nimo oy.
Ah, di ba? Ah, naa di ha. Porbida no. Ah, do si bata do kinan ako sa waro. Ah, naman ko dos pre team so kay tuyo taon na ni. Palausa lang ka na diri gang.
O mao gani. Pre, sige na suda, laos na lang.
Laos na dito, pre. Laos lang. Ah, diri pre. Diri. <laughs> Are, laos diri ay. Unsa sa kay tuyo ani. Milagro na suroy din sa bahay da. Pre! Sa agman?
Pre, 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 pre.
Ah, sa man? Ah, sa agman ka?
Sa ako taon.
Ah, wala ka ba sa? Wa di?
Oh, was.
Ako mo, doon na ka di kituyo gina ko.
Oh, siyempre. Muari ba ko tagwa tay tuyo? Gud.
Ah, kana day mo suroy di ka din nga wa kay tuyo pero ni hapon di ka.
<laughs> Imo masad kong pugnan, pre, nga dili pa pulion. Kaya da gyud ko nimo papanyapunon.
Ay, naon sa papugong sa di ka noon sa basta lami sudan utan gani bisan unsa pa kag pugong din ha di gyud ka papugong kay naa bay pares nga matika ang isda pati muli gyud ka di ka papugong.
Eh, emergency man ko to, pre.
Haskang kanahan biya tao nimo, pre. Sa tuyo nimo ha. Ora ba misudan <laughs> diri ro na kay bawo ra ba ka nga wa ko'y trabaho taon.
Ah, kana. Mo niya akong gianhi, pre.
Ha? Unsa? Kana mo imo gian niya?
Trabaho.
Trabaho? Bida no? Buot may pasabot, may trabaho ka.
Oo, pre. Og niya ako kapasudlon ta ka sa akong gitrabahoan.
Iyay ka na na marganahan kung balitaan mo ron. So buot may pasabot nga pasudlon ka trabaho.
Oh, lagi. Kana kung kana akong tabangan ta ka.
Ay! Ay, so sugot kay ikaw sa trabaho ha?
Tigin mo umafits, pre.
Ah.
Dako kay ng kumpanya, dako kay ng kumpanya, ha. Unya, depende na nila og asa kay asahin. Ya, ingon man nga nakinahanglan ko nog tao pa.
Mo ba?
Mao nga giares na yun ka.
Oh.
Ha, nakadawat man kog dili mayong balita, pre.
Ah, unsa ba balita?
Wa ko na kay trabaho.
Hindi mo, pre.
<laughs> Lagi, pre, nya arang-arang masad ang sweldo, pre. Sobra sa nimo.
Ah, sige, sugot ko na. Tigil mo paid sa filmi ko, sugot ko na.
Ah, okay, pre. Ugma mo kuyog ha. Mo-duty mo ugma, kuyog na lang tayo nagpaingon ako dito. Ay, kaplaka. Dawat lagi ka. Ako ray bahala. Mo diskarte ko ba sa mo manager?
Okay, sige pre, ugma ha. Unsa oras ako ato? Ah, mga alas 8.
Mga alas 8 sod. So, kinahanglan nga wa pa alas 8, na ta dito.
Ah, sige. Ah, sige, sige, mas maayo na. Agi ala ko din igi. Ah, agi naman pre ha. Agi ako din pre.
Oh, wala problema.
Mo agi may ka sa mo. Ah, agi ako.
Wala problema. Ya. Ato na ko, pre.
Ah, sige pre, sige pre. Og salamat kayo.
Uy, di ko naman pugnan, pre.
Eh. <laughs> Wa ko'y kapugong ni mo panahon na pre. Okay trabaho.
Bawo ko, pre, pero pugni ko nga ang kuan ba, ang inom ta kay ako ray mo bangka kung mag-inom ta.
Ah, kana no, di kay bangka. Sige, sige, pugngati ka.
Tungod sa akong kalipay nga, gitabangan taon ko sa kong kumpare, makakita ko trabaho niya, gipainom gyud taon ko, lipayon kay ko pagbalita na ko sa kong asawa. Unya,
Paano si Paritime dong?
o to ana day.
<clears throat> Unsa day gisgutan ninyo nga murag malipayon man kay mong duha?
Sinsya na kay kinom ko gamay day ha. Ah, pizza ba day malipay taon nga tabangan ko pre team yung kasu trabaho day.
Ha?
Lagi trabaho.
Nakatrabaho na day siya.
O lagi, iya ko tabangan ng kasud sa trabaho ang taon kay kuan man kuno nagkinahanglan man kuno tao kay kuwangan man. Ah, mao na nga pasudlod ko niya nang kinahanglan lagi tao taon.
Ah, unsa man sa trabaho ah?
Tigbuhat sa feed sa Pilmico. <laughs> Tigibo oh.
Feeds?
Kanang pagkaon mas mga mananap ba? Sama sa manok, iro, baboy, dugpon, ug unsa pa na diha basta pagkaon sa mga mananap.
Ah, may hinuon uy. Pero uy, basig na daghang mga babae dito ha. Basig adto na ka, adto ka dito maghinanggaw.
Huh?
Tingalik malimot ka. Mausa na sa hinungdan nganong nataktak kasi mong trabaho dito.
Di gina, bida hisgot pang kanang way lami oy. Wa ko ana oy, dugay na na.
Nga naman, di ka gusto nisgutan ang mga nangagi. Kundi unsa ko nimo sa pagtunto, ha?
Recorded by SPLANDER GAMING.
Ka? Kay Lisa, freska ko.
Ay, sorry, sorry.
Sa magkakapoy nimo.
Ano sa taon kay. Sige, mo hisgot na mga panghitabo na sa unang panahon. Ay, oh, hisgot na.
Ano, giunsa ta makaspahinumdom di ay.
Oh, so, suma ikaw ba?
Kisa man na suma, kisa na suma? Ha?
Ah, sige, balik lagi sisgot yan ang mga panghitabo. No, unsa mga tungod kay unsa man be.
Ay ko pasok ah. Ay ko pasok ah.
Giunsa man tika pagpahinumdum be. Suma, kinsa may suma ana, ha? <laughs> Bidas nimo. Giunsa lagi tika be. Ikaw ra may giyaw-yaw diha. Pasok Sao lagi taon naman trabaho ko, trabaho mo na ako.
Ay ko pasok ag maayo naglagot. Pagpuyo!
Oh, preska.
Pagpuyo!
Aday, isode ay. Kita duro bitaw na ako tos.
Hilom ha, hilom!
Bida sa taon ani kalakiha hinuon unsa. Mo trabaho ko kay parduna tay income niya maginaana ka. Oh, ay ay hello.
Hilom!
Ah, bida.
Ayo.
Titoyo!
Ma'am, maningil ko.
Hilom!
Ah, dong, sorry kay dong ha. Mao na bayad rin mo dong. Aday, musulti na, dali ko. Musulti na.
Sir, maningil naman ko sa.
Oh. Hilom, hilom, hilom. Uli dito, uli dito.
Batian ninyo, sir. Ay. Batian ninyo, ay! Naon sa ni ay? Huwag mo bayad. Musulti lang di kang bayad, sir. Ma'am, di kayo managpal mo dito. Wait, tabi ay na ay. Di na ko ay.
Naunsa mo?
Da, naglagot og bunil nay.
Ngano naman sad?
Naundang na siya sa trabaho tungod kay nakinanggaw. Karon mobalik na sa trabaho.
Oh, unya. Lipat ka anak, mabuhi na mo. Dili na mo magsigig pangayo na mo dinhi.
Nanay sa duy.
Ah, kay ngano dili tinuod.
Dili man gud nay. Nataktak na siya sa trabaho sa una kay giuyab man niya ang cashier sa ilang tindahan. Nya nasakpan. Aw, damay siya. Karon nung motrabaho na sad na siya kinsa man sa uyab na niya ang iya na sa manager.
Ay pastilan baya nimo Friska. Kung wa na kay pagsalig sa imong bana, di biyae na.
Di man good, nay. Nakahimo na siya kausa, so may posibilidad nga mohimo gyapon nag-usab.
So, di na lang gyud di ay pwede nga mag-usap ang tao. Nga? Hinumdumi ba ya, Priska? Nga ang tao makahimo na lang og sa gumikan sa tao.
Soy buti mo ipasabot, nay.
Nga basig nakasa ng bana nimo, ha? Gumikan sad sa imong pagkulang. Kuwang.
Ano gutang nakuwangan?
Oh.
Kuwangan pa siya nga halos kada gabi jirjiron tang way pahuway pahuway. Bisag musuol atong hubak, tira gihapon paita. Nya pagkuwang pa na, nay.
Hoy, Priska, paminaw ha. Tanan nga ang jerjer nalay makalipay god sa tao, ha? Mo imong paminaw. Tanawa sad kung asa kang dapitan na kuwang. Ha? Dili kay magsalig ka na lang pagkagabi kada gabi. Kay ngano, ikaw, wasa di ay ka malipay.
Oh, lipay sad.
Oh, huh? Na diha.
Ah, basta nay, di na ko musugot kung mo trabaho pa ng kanahan.
Ug kung di ka musugot, ikay manarbaho. Unya, asa man kuno ka, di ka man, dili man yung patrabaho ng imong bana, asa man kuno ka, may sige na lang mo, salig na mo. Naunsa ba ya ka, oy? Tiguang na mo, oy.
Kita oy, gibundak man gyud. Sige na lang oy, adto na lang ko.
Di lang kam kaon.
Ayaw na lang.
Nangluod ka. Ha? Ray, unsa man na nagpaksiw ra ba kog litson dire nya, di apag adobo.
La oy, inita pa sad ilakaw di ay oy. Unya na lang kung taod-taod mo ulit, nay. Huh? Sa ko diha, nay be.
Na, daan pa ko karaan na na ang imong kansyon preska.
Gusto mo kaon ako ani budbud bahala ko ako'y kaon lakaw ko. Ibaon siya ang lakaw ko bida. Bida ginibihan na. Sarang oras ah. Late lagi wan eh. Buhat pong pertimi. Asam ni bayan na eh. Pag ganiro tumabot bahala ang lakaw ko. Piyaan ko ni bay. Bida, ako na yung kadaduhan.
Recorded by Splander Gaming.
Wag yun siya. Ni cellphone tingog. Ay, bahala na ni. Di ko tutubago ni yung cellphone kitingog dito. Bahala na to. Basta bahala na. Kadaduhan ko ni. Kadaduhan ko ni bay. Kita ko ni Spritime. Oh, laim day. Amo silingan. May tingog day. Bida. Abi na ko gamuha to cellphone na. Ah, bida. Pailailan ko priti ni Miss Manager. Og, makasudi ko trabaho. Okay kayo. Ila ko ni. Hindi na. Nalak na. Madali ko. Basig, di mo mag-abot sa Pritimi taon. Taxi lang ko. Oh, hala. Uy, nga ako di mga requirements. Kanahan mo taon na ni. Nabili magsod. Bida, ahak na ni. Bida. Asam to yawig sa kandarado. Ato mo to.
Asa ka?
Ah, dugaya sa di mo, oy.
Asa day ka?
O, nalimot ka sa kong gisulti di mo. Di ba ningon ko di mo nga mag-abot or Miss Paritime? Ipaila-ila ko niya siya manager.
Ah, unsa man? Pasudlo ko kong trabaho karon, unsa man koy?
Amo dayon dili ka to iyang giingon nga trabaho.
Natural day, unsa ba di ay? Ganina na kong gahuwat nimo. Ako lang giling daduhang bahay.
Ha, bahala ka oy.
Be, please ka diyot, be. Ang ako mga papers, tuwa sa sud, ako mga requirements, nabilin sud.
Blihi diha.
Ang yawi ba?
Madala kong yawi di ay. Nagpalit man kag bagong kandado.
Wow, oy.
Unsa na lang gigamit nimo?
Kato na, dito sa Babos TV.
Katundaan?
Oo.
Wa na to oy, nawagtang nang yawi ato.
Ah, unsa?
Ano nangita sa kaato oy, naunsa ka man?
Pida, ako ko gikadaduhan ni pultahan kay nagtuo kong naa ni mong yawi.
Wa in taon oy, hagbay ra in taon tong nawa.
Wala bangkong na ni ron.
Ibangko nga naman.
Usaw na to pagsura ng kadaduhan man ako pultahan.
Stang, manong gikandaduhan man sa nimo?
Dugay sige ka ni abot oy. Unya mo lakaw ko way tao din eh. Biyaan ako nga gilak na kong pultahan.
Ay, aulong ka ba na diha?
Ah, giahak biya nimo.
Lakaw na lang dito oy, ako na lang kubaan na.
Alakon may noon ko nimo. Ang ako mga papili sa asaman. Ha? Ako mga requirements na sud. Ha? Limtan man ako. Be.
Ay mo man ang sayop, gadang hag man ka.
Ay, perbida ka litsi. Be. Pawa niya, be. Ato ni martilyohon.
Why martilyo?
Asa man ni martilyo na to?
Nasa sod, kuha ano to kung ganahan ka.
Ah, pagkakidort pa! Porti laguta taon ni Partime na ako taon kay porti niyang paabot porti sukuha kay wa mi motungas akong sabot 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 to ha. Di ko no ako interesado sa trabaho lagi. Mao nga wag gyud ko makasuod trabaho. Kunya akong hibaw-an taon naa man day tao yawi itong kadado nga akong gikadado sultahan naras bag sa akong asawa. Wa lagi taon mutugaan kadahan bida. Di siya gusto makasuod kong trabaho. Stang, pagka wag utok to bayhan na taon. Usaon man ako ning akong asawa taon, gusto mang di ko makatrabaho. Kay lagi basig makauyab ko sa trabahoan mo. Sakto mo ko na iyang rason. Saban, kung kamoy pasultihon, unsay ako buhaton na niyong bayhan bi. Palihog tambagi ko ninyo, Bonel. Pres!
Okay, ang sender nato karong adlaw, guyat.
Ako ang ati Pres, si Dudong Bunel. Ah, dili ni Bunel balingit kay wa naman may problema sa Bunel. Sige lang suri-suri. Ligo-ligo mga taga mga isla. Nya may na sad kay ron molangoy si Bunel balingit. Ah, kay Ah, sa kanang wa naman si Ma'am Josie.
Asa malangoy?
Naon
Iniglagoy niya, dako kay lagubo, dako kay
Tuya asawa?
Namatay mas Ma'am Josie ati Pres.
Puti?
Oo.
Mo ba?
Ba pakatong gaabot ato ila si Arnold Christie ba? Oo, di ko si Arnold. Oo. Nawa na taon. Kondolis si atong kondolis sa usab. Mao na nga kani dilahi ni si Dudong Bonel. Kani si Dudong Bonel ati Pres murag daghan mo siya ang mga record sa unang panahon. Mao na nga gipaundag trabaho sa iyang asawa. Karon wala na gitrabaho. Ah, diha iya kumpare nga si Timmy, gi offeran siya nga patrabahoon ang iyang asawa di masugot.
Nya dugay kay lakaw yung asawa dito sila hang mama niya. Dugay ginabalik so gilakan ni Bonel ang ilang pultahan kay di man siya kaako mo biya nga open ang pultahan. Igilak niya. Paglak niya, Ate Pres, nabilin man niya ang mga requirements dito sud.
Unya.
Unya pag-ingon nga nabot niya asawa, oh asa ka? Niya, lakaw ko dai kay ang biyawi bi sa yawi. Wa may yawi. Nawa no yawi ana. Wa.
Allah. Ha, di malasa.
Siya, ato lang ni Martilyo na sa ato. Ah, wa ato to sud ang Martilyo. <laughs> Martilyo.
Naon.
Sa taon si Oh, bida sa ning Priska.
Nalakan po sa martilyo.
Ay, ayaw ana Priska. Oy, para na kung nakasama na imong bana dunay kausaban, di ba, Ate Pres?
Mao na.
Oh, naagi kausaban.
Ay, kausaban.
Ang tanan doon na usab magaling panahon, di ba, Ate Pres?
Aw. Mao jud.
Oo, sa una nindot kaya itong pamati kada buntag niya karon.
Oo, karon di ba na arthritis na ta.
Tanawa. Arthritis na ta. Nya, di ang ato ang kalikupan, Ate Pres, lahi na gyud kayo sa unang panahon.
Basta bata pa ta, okay pa jud atong lawas. Gulyat, wa gyud tay gibati nga unsa ana ano.
Oh, wa gyud tay gibati. Di lahi pod sa una ang kalibutan na Pres, di ba?
Yun naman.
Wa pa mabuslot man atong ozone layer sa una. So ang kunikta sa kainit sa kadlaw dili dayon makasuot sa kalibutan karon lahi naman, open naman, buslot pa atong ozone. Mao na nga grabeng kainit atong bation, Ate Pres.
Unya ngano wa man atupi?
Ba uy, tawag lagi nila ang King Binding and Rope Insulation. <laughs> Mo nila tag Wa man lisod man.
Kaya atupan.
May hagdan, Ate Pre.
May hagdan.
Way Di ay.
May hagdan na.
May hagdan, Ate Pres.
Siyang pangutana, Goliath.
Ang pangutana niya, unsaon kuno niya ang asawa, di ba gusto makatrabaho siya? Saon niya ba?
Di ang iya asawa di ko sa trabaho.
Dili lagi kay ang katong miagi ko no, ang cashier taon, cashier sa ilang gitrabahoan, gi uyab man siya.
Uyab. Unya unsa may ilang panginabuhi?
Wa siya siguro inangitag paningkamot taon nga makakaon or
Ah, mao ba, kakapoy, no?
Kapoy ka na day, priska ayo inana day. Tagaig ka kanang kagawasan mo bara.
Tagay, Another chance.
Another chance. Oh, one more chance ka batod pang Victor Wood.
Mao.
Ha? Mao na nga ayo. Eh, ikaw ba? Unsay basa na to diya ba?
Lucas 14, 26.
Ano man?
Kinsa katong moari kanako nga dili magdumot sa iyang amahan ug inahan, sa iyang asawa ug mga anak ug mga igsuon, ingon man sa iyang kaugalingon, dili mahimong akong tinun-an.
Kana.
Kani gospel ni kagahapon. Usa sa mga hubadaan ni Gulat nagsulti pare sa nagmisa nga sa ato kuno mga lihok ug pagkinabuhi kinahanglan kuno nga connect with compassion.
Gospel gahapon.
Ambot sabot ba nga imo jud Oh, Ang imo jud pagkinabuhi nga imo jud nga gamito ng talumo sa imong kasing-kasing.
Si Father Randy, figurasyon.
Oh, imong paminahon pinaagi sa imong ikatulong dalunggan diin mao ang kasing-kasing.
Kasing-kasing.
Oh, it is the third heart. Unya kining ingon ani karon.
Ay ikaduhang utok ba unsa man?
Siguro utok dunggan.
Oh, dunggan. Naman sa ikaduhang utok.
Oh, naay utok unsa man na siya?
Huwag ka gibaw. Huwag ka gibaw, bam.
Biblia tong gisgutan ha.
Bible lagi pero na sa ikadua. Ayon yan tawis gutan na ikaduhang utok.
Ah, padayon ta.
Kay padayon, padayon.
Ang iyang upang lihok-lihok, wala siya kanabitong mga kanang termino sa karon ng kabaguan nga support lang ko. Wala say support sa iyang bana. Pananglitan na iyang bana og nakabuhat og ingon ta kahiwian gamay kanang na ang iyang tuliron pinaagi dili sa sige paninghag paningsingka. Oh, puong pabitong kato ni kuha ni kanang Monsignor Kamumot Dulyat.
Ah,
Ang nangawat nangawat og manok. Di ako may usa dong.
Ah, bitaw.
Dadalang ni. So iyang gigamit ang iyang kasing-kasing.
Kay papoy dito sa liyo kay ko ato.
Yari ako ni kuan bitaw kanang kwarta nga nautan sa kwarta niya na gusto mo huwam. Iya ko nung sing-sing gihubo nga iprinda na niya dito kay wala ko'y kwarta oh.
Ah, iprinda niya. Tinuod.
Prinda nga to. Ano? Mato pa bitaw.
Muratong Pedro.
Matod pa bitaw sa wali ni kuan Padre Ubod.
Ah, Padre Sena.
Oh, nangawat ko no kuan cellphone pabalik. Pagkaugma ni balik, ngawat po kanang sa ato laptop.
Ah.
Nabda niya sa balik og madong na ang TV. Dapat ugma ha. Oh.
Di ka mo sa
Di ba?
Ay, ano?
Ang isa nga, isa kay iyang gibutang sa kasing-kasing ang pagpaubos. Pagkaugma sa Padre Ubod si Pong, eh, doktor ko na.
Ano pa
Ayo, magkuha na ko sa aircon.
<laughs>
Ingon ko na sa, oh, unsa nang batasan sa kawatan? Bay na, nanuktok na.
Oh, nanuktok.
Oh, nananghid na.
Oh, bitaw.
Oh. Oh.
Nindutan.
Balik ko ba Di may TV, dadapod ni wala na.
Balik.
Oh.
Balik ta, ge.
Balik ta.
Bonel.
Ah, Bonel, kanang naang ining na imong asawa nga suportahan sad ka basta imo mga tinguha kaayuhan.
Tinuod na.
Pananglitag daw na kay kahiwian nga nahimo ing nga tuliron pinaagi sa namo ko sa gulit ka kanang labi na natong mga ginikanan nga magbuyag ta sa atong mga anak dili mo kuno kayo mo duot ang imong tambag ko iagi nimo singka ilumoy jud kuno nimo sulti nga ayaw ana dong.
Ah, tinuod
Ako bitaw gulyat dili mo pagunsa kay haring manuyupay man akong boyfriend.
Ha?
Oo.
Tata.
Pa ya.
Ah, ay paghisgutungan. Uy, wa ko maghisgutungan. Hari mo manuyupay akong mga boyfriends.
Ah.
Okay, daghan man. Akong gingnan man. Og mogamit ako sa kilo ron, og matunga. Sunod adlaw one half. Sunod adlaw one fourth. Sunod one half. Ato madugay wa na. O karon, wa na don.
Oh.
Oh.
Asa man rin tata sa yago day?
Murag na wa naman sa gugma sa kuha sa akong boyfriend.
Ah, di ba?
Ah, kintay magilit ko liat.
Tata sa yago ba katong usa sa mga butan nga NPA sa una?
Oh, kulibutan mo kulibutan.
<laughs> Ay, pero kuya ba?
Salamat sa wala ka salamat.
Kuna ko ang pasultihan.